Pagbati sa iyo, nandito ulit tayo para himayin um, yung mga material na shinare mo. Uh, medyo kakaiba tong approach sa, alam mo na, pangangalap ng pondo para sa mga ministeryo.
Oo nga eh.
Hindi lang siya basta technique, parang pag-shift talaga ng buong mindset mula sa pagtingin na uh, donor lang sila, papunta sa pagiging tunay na partner o kasama sa misyon.
Tama ka dyan. Kasi ah, yung core idea talaga is yung pag-alis dun sa lumang kaisipan, di ba? Na ang fundraising parang transaction lang. Bigay ka pera, eto ministry output.
Oo, parang palitan lang.
Exactly. Ang tinitingnan natin dito sa mga pinag-uusapan natin eh yung pagbuo talaga ng isang community. Isang ah, tribo, kumbaga, na sama-sama talaga. At ang maganda, may basehan to sa Biblia mismo.
Ah, interesting. Sige, sige, umpisahan natin dyan. So unang punto daw, kailangan nating parang baguhin yung salamin natin sa fundraising?
Oo, yung lente.
Hindi raw ito paghingi lang, kundi ano, parang imbitasyon. Imbitasyon sa mas malalim na ugnayan, sa partnership. Binanggit pa nga eh si Abraham sa Genesis twelve, na hindi lang siya tumanggap ng pangako, naging partner siya mismo sa plano ng Diyos.
Oo.
Parang covenantal partnership, ganun.
Yun nga. At kung idudugtong mo pa yan, yung konsepto ng koinonia sa Gawa Acts two tsaka four, yung malalim na pagsasamahan.
Oo, yung fellowship.
Yun mismo. Yung mga unang Kristiyano, grabe yung pagbabahagi na nila. Hindi dahil kailangan eh, kundi dahil sa ugnayan nila sa iisang layunin. Yung pagbibigay parang bunga lang ng kanilang pagiging magkakapatid ng fellowship. Ito yung sinasabi nating partnership culture. Natural lang na dumadaloy yung suporta kasi buo yung samahan.
Okay, malinaw yan. Pero paano to sa practical, sa mga kampanya ngayon? Kasi ang ganda pakinggan ng partnership. Pero alam mo na, sa huli, kailangan pa rin ng pondo. Paano maiiwasan na parang label lang yung partnership pero ang dating, hingi pa rin?
Magandang tanong. So, sabi sa sources, una, dapat daw yung approach, imbitasyon talaga. Hindi yung parang, uy, kailangan ko pera mo.
Masakit yun. <laughs>
Oo, oo. Mas maganda yung gusto kitang makasama sa misyon na to. Pangalawa, crucial yung transparency at tiwala. Parang si Nehemia, di ba? Naging bukas siya sa hari, sa mga tao, kung ano yung kailangan para maitayo yung pader.
Okay, transparency. Tapos,
Pangatlo, yung mutual encouragement. Yung parang mag-share ka ng kwento ng tagumpay, magpasalamat ka, hindi lang basta resibo. Tulad ni Pablo sa mga sulat niya, laging may pasasalamat at encouragement. Two-way dapat.
Gets ko. So, invitation, transparency, tapos yung mutual encouragement or pasasalamat. May iba pa bang um, susi dito para mag-work talaga?
Meron pa.
At ito, para sa akin, pinakaimportante, yung spiritual connection. Kasi hindi lang naman to tungkol sa pera o project eh.
Tama.
Yung pag-integrate ng panalangin, tingnan mo yung model sa Acts thirteen. Nag-pray muna sila, nag-fasting, bago isugo sina Pablo at Bernabe. Yan ang pundasyon.
Ah, oo nga.
Tapos, yung pagkukwento ng mga pagbabagong buhay. Yung mga testimonya mismo. At paglikha ng mga pagkakataon para mag-connect yung community, hindi lang basta update. Ito yung nagpapatibay talaga na higit pa sa transaction ang samahan.
Okay, okay. Malinaw yung mga prinsipyo. Pero ito pa isang tanong. Paano yung pangmatagalan? Kasi sabi rin sa sources, hindi dapat one-off lang.
Ah, oo. Yung biglaang hingi.
Oo. Kailangan daw ng rhythm. Isang tuloy-tuloy na komunikasyon. Hindi ba parang ang hirap i-maintain yan, lalo na kung dumadami yung partners mo?
Dito napapasok yung concept ng rhythmic fellowship. Yung regular na komunikasyon, kahit maikling devotional lang, o update sa epekto ng ministry, yung impact stories, o simpleng prayer request, hindi yan dagdag trabaho lang.
Part siya ng relationship building.
Exactly. Ito mismo yung nag-aalaga ng koneksyon. Nagiging parang pamilya. At alam mo, yung mga simpleng bagay, sulat kamay na thank you note, o isang mabilis na tawag para kumustahin o ipag-pray yung partner mo.
Malayo mararating nun.
Sobra. Pinapakita mo kasi na hindi sila A T M machine lang. Dito nabubuo yung tiwala at yung pangmatagalang samahan.
Okay, gets. So, kung natayo na itong matibay na pundasyon ng relasyon, ng tiwala, dahil dun sa rhythm at personal connection.
Oo.
Relief dahil sa kalamidad,
Tumpak. Yung ngayon, kung buo na yung partnership culture, yung mga kampanyang yan, nagiging accelerants na lang sila. Pampabilis, kumbaga.
hindi sila yung simula?
Hindi sila yung makina. Ang makina ay yung relasyon na inalagaan mo. Dahil may tiwala na, hindi na sila parang biglaang hingi na, ay, eto na naman, nakakagulat, nakakapagod.
Oo nga.
Sa halip, nagiging chance pa nga sila para lalang magkaisa yung tribo nyo para sa isang specific na goal. Mas madali mag-mobilize kasi may puso na eh. May commitment na.
Wow! Ngayon mas klaro, ibang-iba nga pala talaga ang dating nito. Mula sa pagiging um, transactional, nagiging transformational yung buong proseso.
Totoo.
Yung pagtingin sa bawat supporter bilang partner, bilang co-laborer, kasama talaga sa ministry. Nag-iiba talaga lahat. Hindi lang pera ang resulta, kundi yun nga, mas malalim na commitment, pagkakaisa.
Ganun nga at ah, siguro ang hamon ngayon para sa iyo na nakikinig, paano mo kaya maisasabuhay itong kultura ng partnership sa sarili mong, alam mo na, konteksto, sa ministry mo o kahit sa personal mong pagbibigay?
Hmm? Anong isang maliit na hakbang ang pwede mong gawin simula ngayon para lumipat mula sa transaction papunta sa tunay na pakipag-ugnayan sa koinonia?
Isang mahalagang tanong yan para pagnilayan mo hanggang sa susunod nating paghimay ng mga kaalaman.